Matatagpuan ang pinakamalalaking taniman ng rubber. Sa lawak ng pinsalang dala ng sakit na ito, taong twenty twenty-three nang nag-anunsyo ng state of calamity ang Basilan dulot ng infection sa halos ninety percent ng rubber farm sa probinsya.
Yung Pestalotiopsis disease or leaf fold disease ng rubber, isa talaga yon sa pinaka-problema ng industriya sa ngayon. Base sa statistics, lalo na yung sa uh, Matalam Rubber Trading Centers namin, makikita talaga yung pagbaba ng produksyon. Uh, dati, umaabot kami sa one hundred twenty metric tons sa isang delivery. Pero nung tinamaan na ng Pestalotiopsis, nandyan na lang kami sa mga eighty metric tons po.
Bukod sa pagkaunti ng aning latex o dagta ng puno, dagdag pasanin pa sa mga rubber growers ang gastusin sa mga produktong kailangan upang maisalba ang mga punong infected ng naturang sakit.
Apektado talaga yung income na dapat matatanggap ng aming mga magsasaka. Dagdag din dyan ay kailangan nilang magdagdag ng karagdagang uh, gastos para sa pagpuksa nito. Katulad ng pag, paglagay ng mga abono, pagbili ng mga fungicide, insecticide para makontrol ang sakit na ito.
Sa ating pagbabalik, kilalanin natin ang isang grupo ng mananaliksik na gumawa ng solusyon upang labanan ang sakit na Pestalotiopsis.
Yes, ang isa sa mga advantage nito, A J, ay ang early detection.
D Z B B, number one sa Mega Manila.
Bonggang-bonggang Sabado! Pinoy M D sa Super Radyo D Z B B kasama si Connie Sison. Kinilala ng Philippine Heart Association Media Awards twenty twenty-four sa individual category.
Ako po si Connie Sison. Thank you again, P H A. Maraming salamat at uh, mabuhay po tayong lahat. Ha? Ingat po tayo.
D Z B B, Super Serbisyo, Trabaho at Negosyo. Kasama sina Norilyn Temblor at Tuti. Pinarangalan ng forty-sixth Catholic Mass Media Awards bilang Best Business News.
D Z B B, Super Serbisyo, Trabaho at Negosyo.
Maraming salamat po. Ito inyong kapuso, Norilyn Temblor.
Yours, Tuti, mga kapuso, magsama-sama.
Bonggang-bonggang Sabado. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala, mga kapuso.
Ang Super Radyo Stations nationwide, sinisigurado ang mabilis na paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage sa ating mga kababayan. Ito ang G M A Integrated News, ang News Authority.
Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk.
Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapag
Paglalagas ng dahon, ilan lamang ang mga ito sa sintomas ng Pestalotiopsis. Dahil wala ng mga dahon, nababawasan ang kakayahan ng halaman na magsagawa ng photosynthetic activity dahilan upang bumaba ang produksyon ng glucose na mahalaga para sa enerhiya at nutrisyon ng halaman.
In normal condition, ang rubber ay nahuhulog talaga yung, yung kanyang dahon once a year during wintering season. But with the presence of the Pestalotiopsis leaf fall disease, hindi na lamang isang beses nahuhulog yung dahon nila in a year, so pwedeng maging twice or pangatlong beses mahuhulog yung dahon. So you could imagine the losses in terms of uh, yield reduction kapag tatlong beses na nahuhulog ang dahon. So talagang nababawasan significantly yung kanyang latex.
Gustuhin man ng mga eksperto na makontrol ito, pahirapan ang pag-contain sa nasabing sakit, lalo pat napakadaming paraan upang maikalat ito sa mga kalapit na taniman.
So pwede silang dalhin ng hangin. So pwede ring ma-spread from rubber tree, from one rubber tree to another rubber tree through uh, rain splash. Uh, kapag natamaan yung infected na dahon, so merong mga spores na uh, lumilipat doon sa mga healthy na dahon. So ang bilis ng pagkalat nito, lalo, lalo na't kapag ang uh, temperatura, ang relative humidity ay akma doon sa kanyang uh, requirement.
Bukod sa hangin at tubig, malaki rin ang papel ng human activity sa pagkalat nito.
So ang ating uh, Pestalotiopsis din ay pwedeng kumalat sa pamamagitan ng mga planting materials. So halimbawa, mga planting materials na dala natin from uh, areas na merong, uh, merong case ng Pestalotiopsis, tapos dadalhin natin doon sa area na wala pa, so pwede nating ma-introduce yung Pestalotiopsis na sakit or the Pestalotiopsis, Pestalotiopsis uh, leaf fall disease.
Upang mapigilan at makontrol ang tuluyang pagkalat ng sakit na ito sa mga taniman ng goma sa bansa, nagsagawa ng pag-aaral sina Doctor Jill sa tulong ng University of Southern Mindanao, Philippine Rubber Research Institute at maging ng D O S T Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o Sa pag-aaral, natuklasan rin ang mga organic at chemically based solutions na maaaring magamit upang makontrol ang Pestalotiopsis. Ngunit kung may highlight man sa pag-aaral na ito, yan ay ang pagkakabuo ng isang D N A-based detection primer na magagamit ng mga eksperto upang mabilis na madetect ang sakit na Pestalotiopsis sa isang puno.
Na-mention nyo nga yung uh, detection kit po. So,
Ng ating mga infected parts ng rubber trees.
Up next, isa pang application na makakatulong sa monitoring ng Pestalotiopsis ang ating bida.
Meaning kasi real time na makakausap ng mga magsasaka ang ating mga experts.
Ang Alamat.
D Z B B, number one sa Mega Manila.
Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk.
Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Mabisang paraan sa pagkontrol ng mga pathogen tulad ng Pestalotiopsis. Kaya naman isang application na magagamit ng mga magsasaka anytime, anywhere ang idinevelop ng grupo ni Doc Jill. Mga ka-D O S T Barkada, makakasama natin ngayon ang dalawa sa mga gumawa ng Iris D D app. Kasama natin ngayon si Sir Joseph at si Engineer Cordero. So, Engineer, tungkol saan itong proyektong ito?
Ang proyektong ito ay tungkol sa A I-based um, detection or A I-based diagnostic clinic for the detection and monitoring system of uh, the management of rubber diseases and insect pests.
Mm-mm. Ano pong makikita dito sa app na to?
Ah, ang makikita natin sa app na to is ay yung mga automatic pag-detect ng mga rubber diseases, no?
Mm-hmm.
So sa leaf at saka sa, sa kahoy mismo ng ah, ng rubber ng rubber.
Mm-hmm.
So dito automatic niya na ma- ma- ma-label or malaman kung ano yung sakit na nandun.
Sir Joseph, paano na po yung gagawin natin ngayon?
Apo. Okay, so ganito po. Ah, pag nandito po tayo sa farm, ah, usually ang gagawin natin is kuha po tayo ng ah, dahon na merong sakit.
Mm-hmm.
So kagaya po nito, ah, meron po talaga itong sakit, itong dalawa, at saka po pwede natin picturean. So gamitin natin yung app, open natin po siya. Then dito po meron tayong mga menu. Usually ang ginagamit lang talaga is yung diagnostic. Then kunan lang natin ng picture. Ang importante lang po is makuha natin siya ng maayos na picture. Kasi po minsan yung um, lighting condition, yun yung nakaka-problema, no? Tsaka yung focus. Lang yan. So picture po natin siya. And then ipa-identify lang natin po. Andito po siya ngayon. Ang kanyang result po is, ayan, Pestalotiopsis po siya.
Mm-hmm.
Sa field test natin is nasa eighty-seven percent po siya yung accuracy.
Accuracy.
Bukod sa Pestalotiopsis, maaari na ring malaman ng farmer kung positibo sa iba pang sakit ang taniman nila ng goma gamit lang ang Iris D D mobile application.
Ay, yung sa aming nakuha po is yung pinaka-accurate na na-train namin ngayon is pito po na sakit.
Mhm.
Uh, so kung pito po na sakit, ito po yung Pestalotiopsis, yung pinaka-prevalent po ngayon, uh, Colletotrichum, uh, Corynespora, uh, algal spot, yung powdery mildew, yung root rot, yung sa ano po, sa tree, at saka yung sa mm, termites. Yun po yung mga kasali ngayon sa aming app.
Mm.
Sa loob ng dalawang segundo, sa tulong ng artificial intelligence, malalaman na ng farmer kung infected ang isang puno.
Given po na lahat po ng mga farmers usually pagka-rubber po, ay nasa mga <laughs> bubundukin talagang lugar yan.
Mhm.
So, in-assume na rin talaga namin na wala talaga internet doon. So, pag-develop po ng app yan is by design po, offline siya.
Mhm.
So, kahit wala po siyang internet, pwede po siyang gamitin.
Ayon sa grupo, naglalaro sa eighty-seven to ninety percent ang accuracy ng mga datos na nilalabas ng naturang application.
Bukod dun sa parang pictures and sa results, ano pa po yung ibang makikita dun sa ating Iris D D na app?
Uh, well, uh, Sir Joseph was talking about uh, Iris D D application.
Mhm.
Isang component rin sa ating project ay ito, ito, itong tinatawag nating online rubber clinic.
Mm.
Ang online rubber clinic po ay isang pasilidad kung saan uh, binibigyan natin ng daan na mailapit natin ang mga magsasaka sa mga experts natin.
Mhm.
So meron tayong mga uh, local and international experts na maaaring kausapin ng ating mga magsasaka, ng ating mga rubber farmers patungkol sa kanilang problema o uh, problema sa kanilang rubber.
Mhm.
Meaning to say real time na makakausap ng mga magsasaka ang ating mga experts at pwede rin po sila mag-iwan ng mga message kasi twenty-four seven naman ito.
Mhm. So, paano po natin na-make sure na accurate yung mga lumalabas dito sa app na to?
Ah, uh, uh, na-make sure po natin na accurate yun siya, sir, because meron po tayong training na ginawa doon. No? So, sa training po na part, uh, kumuha po kami ng mga sample data at saka pina-molecular lab test po talaga yun siya na dapat na-identify talaga siya na yun yung sakit.
Mhm.
Dagdag pa nila, ito ang kauna-unahang application sa buong mundo na gumagamit ng A I upang ma-identify ang sakit ng isang rubber tree.
Bakit po ba mahalaga na mapag-aralan at masolusyonan yung ganitong klaseng problema patungkol sa mga rubber tree po?
Ah, napakahalaga, A J, na masolusyonan natin ang problema na sanhi ng Pestalotiopsis sapagkat uh, isa sa mga iniiwasan natin ano, na malulugi yung ating mga rubber farmers kasi syempre pag inatake na ng sakit na Pestalotiopsis ay bababa ang kanilang produksyon. At uh, ang pag-aaral na ito ay silbi ding ano, proteksyon sa kabuhayan ng ating mga magsasaka.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Bonggang-bonggang Sabado. Pinoy M D sa Super Radyo D Z B B.
Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk. Ang rehiyon ng Mindanao nahaharap ngayon sa malaking problema.
Nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Ano ang problemang ito? Alamin ngayong Sabado sa ExperTalk.
Application.
D Z B B, number one sa Mega Manila.
May paninindigan, matatag, maaasahan.
D Z B B.
Super Radyo.